Aw, animals.
Ang video na ito ay may mabibigat na salita, kalupitan laban sa mga hayop at malubhang kakulangan ng katalinuhan. Bukod sa kanyang problema sa spelling, may mas malaki pang issue ang Detroit resident na si Whyte Chocolate Trexler. Nais niyang patalsikin ang hayop na ito na tinatawag na possum.
You done got your eviction notice, cuz. Time to go. Time to go. Get your big ass on somewhere. Get your bitch ass. Don't bring your bitch ass over here.
Yeah, I got your bitch ass leaking.
Got a metal edge on this bitch like a razor, boy.
Maraming nagalit sa internet pero natuwa at natawa ang mga Facebook friends ni Trexler. Matapos ang halos 4 na minutong pang-aapi sa maliit na hayop, umalis na rin ito.
Bitch. Better get the fucking movie, boy. He got that eviction notice out this bitch. <clears throat> That's how we do. Yeah. Don't come over here tearing my motherfucking garbage up.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Sound good? Yes, sir!